Let's talk more about uh, Akusada. Sino ang mga kasama mo dito? Ano mga eksena ang aabangan namin? I love asking this question. Like sa, sa pilot, halimbawa the first day, anong eksena ang aabangan namin?
Mm-mm. Of course, yung pagsisid ko, yung, yung buhay ko bilang tahongera.
Inaral mo?
Opo.
Wow, okay.
Inaral namin yung documentary ni Miss Kara David. And then kinausap po namin yung mga tao doon. Nakita po talaga namin kung paano siya ginagawa.
Okay.
Interesting, very interesting.
Aabangan namin yan.
And syempre, yung buhay ko with my mom, si Miss Sandy Andolong, at yung kapatid ko po na played by Marco Masa. Makikita niyo yung ano talaga nila, yung bond nila, at kung paano sila susubukin ng, ng naganap na to.
Ano to? You belong to a community of uh, yung mga uh, tahong farmers.
Yes po.
Uh, isang, isang mundo yan, di ba?
Mm-mm.
Um, ano pa? Sino pang mga ibang kasama mo dito sa Akusada?
Andito rin po si Benjamin Alves.
Sinong mga api sa'yo?
Si Lian Valentin. <laughs> Tsaka Tito Boy, ang pang-api niya sa akin dito, combo meal.
<laughs>
Sampal with hila.
Hila.
Mga ganyan. Laging dalawa.
So walang isa lang, walang sampa lang, laging may hila.
Oo, Tito Boy. Mm-mm. Kailangan may movement pa. Ganyan.
Magkaibigan kayo ni Lian?
Yes. Well, first time po namin naka-work ang isa't isa.
Nagka, magkatrabaho. How was it?
Opo.
Nagpa, nagpakiramdaman?
Ang dali lang.
May choreography ba ito? Nagkasakitan ba kayo?
Wala namang sakitan. Pero kasi since pareho po kami ng mentor sa workshop, parang pareho na kami ng way ng pagtingin sa eksena eh. So madali lang, Tito.
Okay.
Plus, nakakabond ko siya pag may regional, ang G M A.
Right.
So, comfortable naman.
Kasi malaking bagay yung magkakilala kayo, lalo na sa mga eksenang delikado, yung sakitan, sampalan, sabunutan, hilahan, di ba?
Mm-mm. Yes. Tawanan lang kami ng tawanan, Tito Boy. Kasi para rin kaming nagsasayaw, para kaming may koreong sinusundan.
Correct. So, imbitahan mo muna ang lahat bago natin pag-usapan ang love life.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Mga kapuso, bago po ang Love Life, oo, huwag niyo pong kakalimutan, June thirty, four P M, ang Akusada. Isa po itong kakaibang treatment ng G M A. Ma- mabilis po ang storya namin at makikita ninyo yung buhay ng isang babaeng uh, nabubuhay with guilt. At kung paano niya itataguyod yung mga pangarap niya, yung pamilya niya, tama ba ang desisyon niya, sino-sino itong mga tao maapektuhan sa nagawa niya. So kayo na po ang bahalang humusga.
Bahagyang nasilip ko kasi yung kwento. Ang dami kong tanong. Siya ba talaga ang pumatay? Aksidente ba talaga? Dapat ba talaga tumakbo siya?
Mm-mm.
Dapat ba talaga siya parusahan? Ano ba ang nangyari? Alam mo yung mga ganon?
Yes. Tsaka dito ano po, every after episode namin, may revelation po. So kailangan yung tapusin bawat episode. Kasi minsan po feeling nyo, nahulaan nyo na.
Yung pala,
Pero may twist pa pala. Hindi pa pala yon.
at the end of the episode, malalaman namin kung sino yung, kung ano yung kasagutan sa aming katanungan.
Ano ba yung pinagbulungan? Ano ba yung naganap dito sa area na to na hindi nyo nakita kanina?
Aabangan namin yan.
Hmm, napakaganda.
Before Fast Talk po, starting June thirtieth, and that's this coming Monday.
Yes.
Are you single?
Mm-mm.
Are you taken? Are you dating? Anong status mo, Andrea?
<laughs> Tito Boy, single pa din.
Single pa din.
Single pa din, pero open. Open to meet new people. Although hindi na bago sa akin po to, ah, kasi usually talaga, in between ng boyfriends ko, two years, three years. Matagal talaga.
Derek was your last boyfriend?
Yes po. Mm-mm.
Okay.
So parang three years po ata, kung tama ang bilang ko, Tito Boy.
You, when you say you're open, are you waiting or are you searching? Meron ganun eh. There's a way of doing it.
Hindi naman, Tito Boy. Go with the flow lang. Pagka sinabi ng friends ko na, uy, meet mo to, feel ko bagay kayo. Sige, meet ko yan. Tingnan natin.
Mm-hmm.
Hinintay ko lang yung spark. May nafe-feel ako, Tito, na connection at kilig na lagi ko hinahanap na alam kong once ma-feel ko yon, dire-diretso na yun usually.
And so far in the last years, wala kang nakikitang spark.
Opo eh. Okay naman yung personality, okay naman lahat, pero parang kailangan mo ipilit yung kilig. So, waiting lang.
Correct. Oo.
I'm sure pag ready na ako, darating yan.
Preference. You like actors? You like non-showbiz? You like younger, older? Ang dami kong tanong, no?
<laughs> Actually, Tito Boy, hindi magkakamukha yung mga naging boyfriend ko.
<laughs>
So, feeling ko it's really sa ugali. Kung magja-jive kami, kung ipagka-old school siguro siya.
At saka doon sa magic, di ba?
Mm-mm. Tsaka dun sa kilig na yun. Importante yun, di ba, Tito?
Tama, oo. At hindi mo maipipilit, di ba?
<laughs> Oo eh.
Halimbawa lamang, um, nagkataon na nanonood ngayon ng iyong future boyfriend. Halimbawa lang, malay natin, di ba?
Mm.
Anong sasabihin mo sa kanya?
Oo. Hmm. Hi, honey. <laughs> Wow! May, may pangalan na.
<laughs> Gusto ko yun.
Hi, honey. Huwag ka na mainip. I'm coming soon.
No? <laughs>
<laughs> Tapusin ko lang tong show ko.
Oo. <laughs> Itong akusada at manood ka, di ba?
Oo.
Andrea, it's always a pleasure. Maraming maraming salamat.
<laughs> Thank you, Tito Boy. Thank you.
Thank you very much.